Sa gitna ng patuloy na paghahanap ng Los Angeles Lakers ng tamang piraso para sa kanilang roster, lumutang ang balita tungkol sa interes ng koponan kay Andrew Wiggins. Ang veteranong forward, na kilala sa kanyang depensa at versatility, ay nakikita ng Lakers bilang karagdagang sandata para tulungan sina LeBron James at Luka Doncic na bumalik sa tuktok ng Western Conference. Subalit ayon sa mga ulat, mataas ang hinihinging kapalit ng Miami Heat para kay Wiggins, dahilan upang maging maingat si Rob Pelinka at ang kanyang front office sa pagbabalangkas ng deal. Sa ganitong sitwasyon, umusbong ang isang alternatibong plano, ang posibilidad na kunin si Quentin Grimes bilang mas abot kayang opsyon. Samantala, ayon sa ulat ng Fadeaway World, si Grimes ng Philadelphia 76ers ang nakikitang fail-safe option para sa Lakers kung hindi magtatagumpay ang kanilang plano kay Wiggins. Isinasaad sa panukalang trade na maaring isuko ng Lakers sina Jared Vanderbilt at Dalton Knecht, kasama ang isang protektadong first-round pick, kapalit ni Grimes sa pamamagitan ng sign-and trade. Malaking hakbang ito kung maisasakatuparan, dahil nangangahulugan itong mawawala sa rotation ang isang reliable defender sa katauhan ni Vanderbilt at isang promising shooter na si Knecht. Gayunpaman, nakikita ng ilang analyst na may sapat na upside si Grimes upang punan ang kanilang mawawala. Kapansin-pansin ang naging pag-angat ng laro ni Grimes matapos lumipat sa Sixers noong nakaraang season. Habang limitado ang kanyang papel sa Dallas Mavericks kung saan nagtala lamang siya ng humigit kumulang 10 puntos, 3.8 rebounds at 2 assists kada laro, nagbago ang takbo ng kanyang career sa Philadelphia. Nang mabigyan siya ng mas malaking responsibilidad dahil sa mga injury ng mga pangunahing manlalaro tulad nina Joel Embiid at Tyrese Maxey, umangat ang kanyang produksyon sa 21.9 puntos, 5.2 rebounds at 4.5 assists sa loob ng 28 laro. Sa kabuuan ng season sa dalawang koponan, nagtala siya ng 14.6 puntos, 4.3 rebounds at 3 assists, habang pumapalo sa 46.7% ang kanyang field goal percentage at halos 38.5% mula sa 3-point range. Para sa mga tagasuri, nagpapakita ito na may kakayahan siyang mag-adjust at tumaas ang antas ng laro kapag binibigyan ng pagkakataon. Sa kabilang banda, hindi maikakaila na mas malalim ang karanasan ni Wiggins, isang dating all-star at may mahahalagang sandali sa postseason kasama ang Golden State Warriors. Ang kanyang pagiging two-way player ay malaking tulong para sa Lakers, lalo na sa mga sitwasyon kung saan kailangan nilang magbantay sa malalaking wing scorers ng kalabang koponan. Subalit, kasama rin nito ang mas mabigat na kontrata at mataas na halaga ng trade assets na maaaring maubos kung ipipilit ng Lakers ang deal. Kung maisasakatuparan man ang trade para kay Grimes, kailangan pa ring maingat na isaalang-alang ng coaching staff kung paano siya isasama sa rotation. Kailangang balansehin ang kanyang minutes upang ma-maximize ang kanyang scoring at defensive potential, habang nananatiling buo ang chemistry ng mga pangunahing piraso tulad nina Luka, LeBron at DeAndre Ayton. Sa papel, maaring punan ni Grimes ang pangangailangan ng Lakers para sa isang wing player na kayang tumira mula sa labas at magbigay ng maaasahang depensa sa perimeter, bagay na naging kahinaan nila sa mga nakaraang laro. Sa huli, malinaw na ang Lakers ay nasa yugto ng pagsusuri ng kanilang mga opsyon upang mapalakas ang kanilang roster.
Ang pagkuha kay Wiggins ay magdadala ng karanasan at depensa, ngunit mabigat sa asset at salary cap. Ang pagkuha naman kay Grimes ay mas murang alternatibo na may potensyal na umangat pa ang laro kung maibibigay ang tamang role. Hindi ito garantisadong solusyon sa lahat ng problema ng koponan, ngunit maituturing na matalinong hakbang kung ang layunin ay magdagdag ng batang piraso na may kakayahang tumulong ngayon at umunlad pa sa mga darating na taon. Sa sitwasyong ito, ang pinakamahalagang konsiderasyon para sa Lakers ay hindi lamang kung sino ang mas kilalang pangalan, kundi kung alin sa dalawang opsyon ang pinakamainam para sa kanilang pangmatagalang direksyon. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.